Hello guys. Dito po ako kung saan nakatira sa Bario na to. Ayan, pakita ko sa inyo kung saan ang bahay ng mga ligwan ng binin, ng mga bee. Ayan. Bee house. Ito yung bee house namin dito. Hindi yan. Ayan. Ayan. Kung saan. Ang dami-daming binin. Ayan siya, oh. Ayan. Honey. Ayan yung honey. Bahay ng honey. Ayan, ang dami niya, no. Ayan sila. Ayan, ang dami. So, ayan. Tapos yan siya. Oh. Ayan. At andun ang aking kaibigan na si Lynn. Ayan siya. Nanguha kami ng mushroom. Ayan. Ito yung aming Gemeinde. Yan dyan. Ang Gemeinde namin. Ito. Tapos marami po din dito mga baka. Dito sa lugar namin. Ayan. Oh. Ayan ang mga baka. Ang gaganda ng baka. Ang tataba. Nakatingin sila lahat sa akin. Hello! Hello mga baka! Kumusta kayo? Hello? Ha? Hello, baka! Kakatuwa sila, oh. Ayan, ang mga baka dito. Pagkalalaki, oh. Ayan sila. Ang babait pati ng baka dito. Ayan. Hello. Oh. Yan po sila. Hello. Ayan, may number. Number sa tainga. 7,841. Hello. O, tayaan nyo sa lotto, baka tumama kayo. Di ba? You be so hearty. Be so hearty ikaw. Ang cute-cute mo, ha? Pagka-cute-cute mo. Ikaw, lapit ka sa akin. Halika dito. Halika, halika. Halika, yan. Ang bait-bait mo naman. Naglalapitan sila sa akin. Hello.
Uy! Mabait na mga baka dito. Uy, ayan, naghanay sila, oh. Naghanay sila. Ah, kakatuwa ang mga baka dito sa Switzerland kasi pagkalulusog at saka pagkalilinis nila, oh. Ayan. Oh, may isang black and white. Ayan sila. Ha? Hello? Hello, hello, hello? Huh? Huh? Kakatuwa, oh. Ang ganda ng mga baka dito. Sige guys, pinakita ko lang sa inyo kung ano yung mga klase ng baka dito sa Switzerland. Ayan, nakakatuwa sila na pagkababait nila. Na, bye-bye! Bye-bye, bye-bye! <laughs> Ayan. Sige, goodbye muna sa inyong lahat. Sana na-enjoy kayo sa panonood ng aking video.